Hello everyone! Ayan, may package tayong dumating. Ayan, buksan natin para malaman natin kung ano. Actually, in-order ko to nung isang araw eh. Alam ko kung ano na to. Pero papahulaan ko sa inyo kung ano. Ayan, una is yung chili powder. Next, ayan, wait. Alam nyo ba, habang binubuksan ko yun, takam na takam na ako. Kitang-kita nyo naman siguro sa bibig ko. Ayan, diba? Alam nyo ba kung ano yan? Ano yan? Ano yan? Siyempre, balot yan. Balot, balot, balot. Diyos ko, ang sarap. Nagki-crave kasi ako sa balot. Kaya ayan, diba? Napabili ako ng 10. Itatry ko muna kung masarap o hindi. Siyempre. Diba? Ayan. Tapos, ayan na, nagluto ako. At saka, ayan na, finished product. Ininit ko lang siya eh. Ganyan lang yung dito eh. Tapos, ayan, lagyan ko konti ng chili powder. Akala ko nga maanghang yung chili na yan. Yun pala hindi. Kaya sa next na nilagay ko, dinamihan ko na siya para mas masarap yung balot ko. Ayan, grabe, ang sarap talaga. Sobra. Kitang-kita nyo naman siguro, di ba, sa mukha ko at saka sa pagtikim ko. Grabe, sarap talaga. Craving satisfied ako dyan sa balot na yan. Maliit lang na sisiw yung kinuha ko kasi ayoko yung malaki. Parang hindi ko siya kayang kainin. Ayan, nasubo ko na yung sisiw dyan. Ayan, di ba? Finifeel ko. Ang sarap sobra. Tsaka, ayan, yung next ko namang kakainin yung yellow, yung dilaw niya. Ayan, tingnan nyo. Sobrang sarap. Worth it yung bili ko kasi ang sarap talaga niya, promise. Ang liit nga lang ng balot na to eh, pero sulit na. Kakain na lang ako next time ulit. Ang sarap, 'di ba? At saka yung pinakadulo, yung ano, matigas na puti. Ayaw ko sana siyang kainin kaso sayang. Kaya ayun, kinain ko. Malambot naman eh. Ay, nahulog pa yung Bluetooth headset ko. Ayan. Grabe, sarap talaga. Sobrang sarap. Alam nyo, sa mga time na yan, fini-feel ko talaga yung panguya ko kasi sobrang sobrang sarap talaga, as in.